Medyo umuulan na naman ho dito.
Sama-sama rin sa paglilinis at pag-aayos ng mga silid-aralan ng mga guro, magulang at kawani ng barangay sa Epifanio Delos Santos Elementary School. Live mula sa Pasay, may unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Maaga nagsimula ang paglilinis dito sa Epifanio Delos Santos Elementary School sa Pasay. All hands on deck para tiyaking malinis ang paaralan ngayong panibagong school year. Sinimulan ng maaga ang pagwawalis sa buong paaralan dito sa EDSES sa Epifanio Delos Santos Elementary School sa Tramo, Pasay. Hinahanda nila ang eskwela para sa muling pagbabalik ng mga mag-aaral sa susunod na linggo. Bukod sa pagwawalis ng mga kalat sa paligid, inaasikaso rin ang mga silid-aralan. Magpipintura rin ng mga upuan at ng iba-iba pang mga gamit. Hindi lang mga guro ang nagsasagawa nito, may pakikiisa rin mula sa mga kawani ng barangay, pati mga magulang ng mga estudyante. Pakinggan natin ang pahayag ng isa sa mga guro.
Napakahalaga ng Brigada Eskwela dahil ito yung time na kung saan sama-samang naghahanda para sa darating na pasukan. Usual task ay ang paglilinis po ng mga classrooms at pagpipintura po lalong-lalo na sa mga classroom chairs at ang mga wallings at saka yung mga CRs.
Igan, maghapon itong Brigada Eskwela, pero para mas lalong energized ngayong umaga, itong mga participant ng brigada magsusumba raw mamaya-maya. So live mula rito sa Pasay, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Tulong-tulong din ang mga volunteer sa pag-aayos ng mga silid-aralan sa Pinyahan Elementary School bilang paghahanda sa balik eskwela. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Igang, good morning. Nagsimula na nga yung parada ng mga volunteers, mga magulang, guro at mag-aaral. Hudyat ng pagsisimula ng Brigada Eskwela. Dito po yan sa Pinyahan Elementary School sa Quezon City ngayong araw. Kabilang sa mga nakiisang nasa 80 security guard na mga volunteer mula sa isang pribadong kumpanya. Nasa 12 classroom ang target nilang malinis at ma-repaint ngayong araw. Ito raw ay bahagi ng kanilang advokasya at paraan ng pagtulong sa komunidad. Dumating din ngayong umaga ang ilang miyembro ng Eco Waste Coalition. Panawagan ng grupo ang lead safe at waste-free na Brigada Eskwela. Kanina maaga nagtungo rin rito mga street sweeper mula sa Barangay Pinyahan na tutulong din sa mga guro, magulang at ilang mag-aaral.
Gusto po namin na ito ay gawin sa paulit-ulit at sa taon-taon na Brigada Eskwela maliban sa ibang mga corporate social responsibility ng aming kumpanya para suportahan ng komunidad, hindi lamang pagdating sa aming pagtatrabaho pati na rin po sa pagsuporta sa ating community.
Samantala, Igan, kapag natapos na yung parada at makabalik na yung mga nakiisa doon sa parada dito po sa Pinyahan Elementary School, ay magkakaroon ng maiksing programa para masimula na nga mismo yung Brigada Eskwela. Pero kanina, yung mga volunteer, nagsimula na sila sa paglilinis ng mga classroom. Tatagal po itong Brigada Eskwela sa loob ng 4 na araw ngayong buong linggo. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Nagbabala ang isang grupo laban sa ilang school supplies na may mataas na lead content na nakakasama sa kalusugan. Ayon naman sa Department of Trade and Industry, isa rin yan sa kanilang binabantayan bukod sa presyo ng school supplies. May unang balita si Nico Waje.
Grade 11 na sa pasukan si Patricia at ngayon nila target makumpleto ang kanyang gamit pang eskwela. Kasama ang kanyang ina, bumili na siya ng notebook, ballpen, mga papel at iba pang school supplies na tingin nila ay dekalidad at magandang klase.
Para mas tumagal po yung school supplies sa'yo. Parang nadodoble, parang pag nasira po, syempre po bibili ka po ulit ng bago.
Si Annabel, kinikilatis din ang mga bibilhing gamit para sa anak niyang grade 4. Bonus daw kung mura.
Yung quality siya.
Dahil po, bakit quality, ma'am? Kasi yung ibang nanay.
Siyempre maganda, matagal.
Pero bukod sa presyo at kalidad, dapat din daw maging mapanuri lalo sa material na ginamit sa mga school supplies. Ayon sa grupong Ban Toxics, nakabili sila ng ilang gamit pang eskwela na may mataas na lead content, gaya ng kiddie bag at water container.
Alarming po itong na-detect natin na presence ng lead na umaabot po ito ng halos 18,900 parts per million. Sa bansa natin ay regulated po yung paggamit ng ganitong klaseng chemical. Dapat po wala, zero, prohibited po yung paggamit.
Ayon sa DTI, mahigpit daw nilang binabantayan ang kalidad ng binebentang school supplies.
There's FDA, it passes through the FDA, yes, oo, yung mga ano, monitored by the FDA then, and then also monitored and enforced by the DTI. So we don't really have much problem sa ganon, no? As long as they follow the guidelines set by the DTI.
Nag-ikot sa Baclaran at nag-inspeksyon ng DTI sa mga tindahan ng school supplies para tignan kung nasusunod ang presyong itinalaga nila.
Ang writing notebook dapat ay nasa 15 to 52 pesos lang. 18 to 52 pesos naman ang composition. Ang pad paper na pang grade 1 to grade 4 dapat ay nasa 15 to 37 pesos lang. Habang 26 to 48.75 pesos naman ang intermediate pad paper. Ang crayons, 12 pesos to 114 pesos depende sa dami. Sa ngayon, wala raw sumusobra sa presyo na yan maging sa ilang bookstore.
The prices here are pasok sa price guide set by the DTI. There are some items that are lower that we saw, which is the notebooks, the ball pens, the pencils, and I'm sure there's some others. But there are also prices that are within the price range of the DTI.
Inaasahan daw ng DTI na hindi magtataas ang presyo ng mga school supply kahit papalapit na ang pasukan. Ito ang unang balita, Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Ilang pamilyang nakatira sa ilalim ng isang tulay sa Tondo, Maynila ang sinagip bilang bahagi ng programa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Balikan natin ang unang balita live ni Bea Pinlac. Bea!
Igan, nasa 10 pamilya ang sinagip ng Department of Social Welfare and Development dito sa Barangay 150 Tondo, Maynila. Partikular, yung mga matagal nang nakatira dito sa ilalim ng Capulong Bridge. Nagsagawa ng Reach Out program ang DSWD para makausap at matulungan ang mga pamilyang nakatira sa ilalim ng tulay. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, mas delikado kasi ang pamumuhay nila sa ilalim ng tulay, lalo't tag-ulan na. Kanina, may alinlangan yung ilan sa mga nakausap ng DSWD. Ayaw raw nilang tumira sa malayo, mawala ng hanap buhay at takot silang mawalay sa mga pamilya nila dito sa Maynila.
Ngayon, ang operation natin, ikutan yung mga tulay, yung mga estero na may mga nakatira sa ilalim para masigurado na walang nakatira sa danger zone itong nag-start na yung tag-ulan and to permanently find them a better living community. Ang long term niyan is to reintegrate them back to the community, pero hindi yung ilalagay mo lang ng walang economic support.
Ganito po ang yan, ginagawa po namin kasama po ang MMDA na unti-unti po namin silang tinatanggal dito, nire-relocate and ayan, ilalagyan po namin ng unti-unting harang para po hindi na po nila talaga mabalikan yung ilog natin kasi napakadelikado po talaga.
Igan, may ilang pamilya na na dinala sa processing center ng DSWD pero may ilan na nandito pa rin, hinihintay yung mga kaanak nila at patuloy pa silang kinukumbinse ng mga tauhan ng barangay at DSWD. Yung gagawin sa processing center ng DSWD, bibigyan sila ng pagkain at tulong medikal. Pagkatapos niyan, i-assess sila ng DSWD officer para malaman talaga kung ano-ano yung tulong na ipapaabot sa kanila, kasama na dyan yung economic, psychosocial at medical. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Isa pang nagbalangkas sa 1987 Constitution ang nagsabi na kailangang matuloy na agad ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at pwede anya itong maitawid sa 20th Congress. May panukalang schedule naman ng isang senador para mapabilis daw ang paglilitis at matapos ito sa kasalukuyang Kongreso. May unang balita si Jonathan Andal.
Ipinanukala sa Senado ang mas pinabilis o expedited impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na kaya raw tapusin sa loob lang ng 19 na araw o mula June 11 hanggang June 30 na huling araw ng 19th Congress.
So, i-constitute ang impeachment court sa June 11, tapos 10 days pa rin yung submission ng answer ng respondent, tapos kung kailan mag-reply yung prosecutors, June 22. Submission of trial brief, June 23. Tapos opening statement na rin sa hapon. Presentation of evidence on the part of the prosecution, June 24 to 25.
Opo.
Ang defense ay June 25 to 26. Kung kinakailangan ng rebuttal, ibigay yung June 27. Sa rebuttal, AM, PM, prosecution, PM and defense. June 28, 1 hour each. Oral arguments, defense, at saka prosecution. Pagkatapos sa June 29, mag-meeting kami ng closed door. June 30, we render a judgment.
Sabi ni Senator Francis Tolentino, pwede niya raw itong ipresenta sa Senado. Pero para daw magawa yan, kailangang mapapayag ang prosecution na imbes na 7, gawin na lang 2 ang articles of impeachment.
Oh, yung dalawa, doable na yon. Piliin na lang nila yung sa tingin nila ay meron silang sapat na ebidensya. Sa ganon paraan, ay talaga mapapabilis ito.
Sinusubukan pa namin kunin ang komento rito ng mga kongresistang miyembro ng prosekusyon pero wala pa silang tugon sa ngayon. Paliwanag ni Tolentino, iminumungkahi niyang pabilisin ang trial dahil hindi anya ito pwedeng tumawid sa 20th Congress.
Show me a provision in the Constitution, 1987 Constitution, that would point to the words carry over. Wala.
Naging basihan niya ang salitang forthwith sa konstitusyon.
Yung salitang forthwith ay command na naka-attach sa 19th Congress.
Opo. Opo.
Hindi po yun constitutional command sa 20th Congress.
Iba ang pananaw rito ni Senator Sherwin Gatchalian.
Hindi ito matatapos ng isang buwan lang. Talagang tatawid to ng 20th Congress.
Sa Facebook, nag-post si retired Justice Adolfo Azcuna na kasama siya sa framers ng 1987 Constitution. Sabi niya siya ang sumulat ng salitang forthwith na ang ibig sabihin aniya agad-agad. Maituturing daw na matinding paglabag sa saligang batas kung ibabasura ng Senado ang articles of impeachment at hindi magtutuloy sa trial. Pero pwede raw itong baligtarin ng Korte Suprema o Senado ng susunod na Kongreso sa pamamagitan ng motion for reconsideration. Sabi rin ni Azcuna, pwedeng tumawid sa susunod na Kongreso ang impeachment proceedings dahil hindi naman daw ito legislative power ng Senado kundi constituent power.
Umaasa si Azcuna na susundin ng mga senador ang mandato ng konstitusyon na ituloy na ang impeachment trial. Mabibigyan din daw nito ng due process at pagkakataon si Vice President Sara Duterte na ipagtanggol ang kanyang sarili. Panukala naman ang isa sa mga prosekusyon na si Manila Representative Joel Chua, sana present sa kanilang presentasyon sa Miyerkules sa mga bagong halal na senador para raw makapaganda ang mga ito kapag naging senator judge na sa susunod na kongreso. Babala naman ng mga mambabatas kapag hindi natuloy ang impeachment trial.
Kung maging malabnaw o lumabo ang impeachment proceedings, ilalabnaw lahat yan. At mahihina yung tinatawag natin check and balance.
I'm afraid that there's going to be an erosion of public trust in the Senate as an institution. Marami pong aalma dyan, marami pong mawawalan ng, if I may say, respeto sa Senado.
Ito ang unang balita. Jonathan Andal para sa GMA Integrated News.
Maraming Pilipino ang naniniwala na dapat humarap sa impeachment trial si Vice President Sara Duterte para sagutin ang mga paratang sa kanya batay sa tugon ng masa survey ng Octa Research. Sa survey na ginawa nitong April 20 hanggang 24, 78% ang nagsabing dapat humarap sa paglilitis si VP Duterte. 13% naman ang nagsabing hindi dapat siya humarap sa paglilitis, habang 9% ang wala o hindi alam ang sagot. 1,200 Pilipino ang sumagot sa face-to-face interviews. May margin of error ang survey na plus-minus 3%. Ayon sa Octa Research, walang nagkomisyon ng naturang survey. Nadagdagan naman ang mga unibersidad na nananawagan sa Senado na ituloy ang impeachment trial ni Vice President Duterte. Sa joint statement ng Ateneo Schools, ang impeachment trial ay bahagi nila ng accountability ng mga nasa pwesto, due process at mandato rin ng konstitusyon. Sabi naman ng Lasallian Family in the Philippines, dapat patas, transparent at nasa tamang proseso ang impeachment. Ang pagpapaikli sa impeachment process ay nakasisira nila sa hustisya at tiwala ng publiko. Giit naman ng Adamson University na nanonood ang buong sambayanang Pilipino sa gagawin ng Senado. Kaya dapat daw sumunod sila sa batas at gawin ang kanilang tungkulin. Sa post ng University of Santo Tomas, binigyan diin nila ang salitang forthwith o agad-agad. Sa Miyerkules, June 11, ang pag-convene ng Senate Impeachment Court at babasahin ang articles of impeachment laban sa bise. Dati na sinabi ni Vice President Duterte na gusto niyang matuloy ang impeachment trial. Hindi lang ang mayamang kultura ng Pilipinas ang bumida sa Philippine National Day sa Expo 2025 sa Osaka, Japan, kundi maging ang mga pang-world-class na talento ng ating mga kababayan. Live mula sa Osaka, Japan, may unang balita, si Katrina Son. Katrina, ohayo gozaimasu.
Mariz, hinangaan nga ang mga kababayan natin na nagtanghal sa pagdiriwang ng Philippine National Day dito sa Expo 2025 na ginaganap ngayon dito sa Osaka, Japan. Inabangan ng ating mga kababayan ang Philippine National Day na idinaos sa Expo 2025 sa Ray Garden dito sa Osaka, Japan. Ang tema ng pagdiriwang, ang Hinabing Hiraya Woven Imagination.
It talks about honoring our past, embracing our present, and creating our future together. The importance still is human connection. And in the Philippines, we continue to empower our people.
We are happy that we have an opportunity that aside from what they can see in our pavilion, they will also be able to see our live performers and hear from our government officials about our relations with the Philippines and Japan and what they can expect by visiting our pavilion, but more importantly, by visiting, by investing, by touring the Philippines.
Nagtanghal ang National Living Treasure for Chanting na si Rosie Godwino Sula at sinundan ng iba't ibang cultural dances, kabilang ang performance ng Ramon Obusan Folkloric Group. Ilang nakalakihan nating awiting Pinoy ang binigyang buhay din ng The Loboc Children's Choir kasama ang sparkle artist na si Zephanie. Pinalakpakan din ang pagtatanghal ng The Voice Season 26 champion na si Sofronio Vasquez. May pop-up performances din. At isa sa mga pinilahan ang Pavilion ng Pilipinas, kung saan makikita ang iba't ibang hand-woven art pieces na may multimedia projection na tila ililibot ka sa mga rehiyon sa bansa. Kasama rin sa tour experience ang hilot o massage. Mayroon ding hain kung saan inihahain ang pagkaing Pinoy at interactive activities for the complete tour package. Mariz, kasama ko nga ngayon si Kokoro. Siya ang mascot ng Philippine Pavilion dito sa Expo 2025. Dito yan sa Osaka sa Japan. Mariz, bukas itong Expo 2025 mula 9 a.m. hanggang 9 p.m. araw-araw yan at magtatagal ito hanggang Oktubre. Kaya naman sa mga kababayan natin na nagnanais na magpunta rito sa Osaka, huwag niyong kalimutan na bisitahin ang Expo 2025 at syempre puntahan ang Philippine Pavilion. At yan muna ang latest mula rito sa Osaka. Mariz?
Arigato gozaimasu, Katrina Son. Maraming salamat.
Panalo ang magkapatid na Yulo sa 2025 Asian Gymnastics Championships sa South Korea. Nakuha ni Golden Boy Carlos ang ikaapat na sunod niyang gold medal sa floor exercises at tatlo pang bronze medals sa ibang events. Wagi naman ng silver medal si Eldrew sa vault finals. May unang balita si JP Soriano.
Ang trademark na malinis at pulidong routine sa floor exercise ang naging susi ni Carlos Yulo para mapanatiling kampiyon sa ikaapat na magkakasunod na taon sa Asian Gymnastics Championship. Gold medal ulit ang nakuha ng tinaguriang Golden Boy ng Philippine Sports matapos makakuha ng score na 14.600 sa floor exercise. Overall bronze medalist naman si Kaloy sa vault, parallel bars, gayon din sa individual all-around kung saan ipinakita niya ang galing sa anim na magkakaibang aparatus gamit ang iba't ibang routines.
Carlos, grabe yung floor exercise mo, no? Paano mo na-maintain yung dominance sa event na to? Lalo na after a long break of no competitions.
Actually, wala po ako talagang in-expect sa competition na to. Like, I just wanna test po yung sarili ko kung anong kakalabasan ng performance ko. And syempre, yung kaba po eh. Syempre, after Olympics, ibang ibang platform po yung Olympics kesa dito. Pero yung nag-co-compete po eh, na loss of touch na rin ako siguro ng sa competition. So, gusto ko po i-try and i- challenge yung sarili ko this competition.
Two-time Olympic champion man, marami raw ginawang adjustment si Carlos para sa Asian Gymnastics Championship.
Nag-iba ng rules and I had to make it like really clean po na routine. So nag-focus po ako sa artistry and yung form ko in terms of sa tumblings. So dun po ako nag-focus sa quality ng movement, sa quality ng skills, sa quality ng landing. So ayun po yung pinagtrabahuan ko po nung bumalik po ako.
Nagtagumpay sa Asian Gymnastics Championship si Carlos sa kabila ng mga iniindang sakit sa katawan.
Ang daming sumakit sa akin eh. Sumakit yung likod ko, sumakit yung shoulders ko and yung leeg ko. Parang 2 weeks, almost 2 weeks, 2 weeks yung pagitan ng paggaling niya.
Para sa presidente ng Gymnastics Association of the Philippines o GAP, isang malaking karangalan ang pagkapanalo ng gold at bronze medals ni Carlos.
I know what he's going through. So for this, that he went to make the bronze is fantastic. It's really congratulations, Carlos.
Thank you. <laughs> Thank you.
Ang nakababatang kapatid ni Carlos sa si Eldrew nakakuha ng silver medal sa Asian Gymnastics Championship para sa vault finals. Isang karangalan din daw ito para sa kanyang kuya.
Of course po, of course.
Oh, yes.
Bata pa po si Eldrew, marami pa po siyang mga competition na masasalian. And of course, marami pa po siyang mae-experience na magaganda. And also, marami pa siyang matututunan through mga competitions po na mangyayari sa kanya.
Susunod na paghahandaan ni Carlos ang 2025 World Artistic Gymnastics Championship sa Jakarta, Indonesia sa Oktubre. Ang kompetisyong ito ay qualifying competitions para sa 2028 Los Angeles Olympics.
Tinatanong ko yung sarili ko kung anong next goal ko, anong next para sa akin.
Yeah.
Isa lang talaga <laughs> yung sagot eh. Gusto ko talagang makapasok pa sa LA, makapag-compete pa, and ibuhos lahat ng kaya ko bilang atleta.
Yeah.
Ito ang unang balita. Ako po si JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Avisala, mga kapuso! Goosebumps at excitement ang hatid ng full trailer ng Encantadia Chronicles Sang'gre.
Wala akong kasalanan, Mitena. Walang kasalanan sa iyo ang Encantadia.
Yan ang confrontation scene ng magkapatid na sina Bathalumang Cassiopeia at Kera Mitena played by Solenn Heussaff and Rhian Ramos na dapat abangan sa series. Ang batang Mitena gagampanan ni 2024 Metro Manila Film Festival Best Child Performer Shenna Stevens. Ipinakilala na rin ang iba pang magiging kontrabida sa mundo ng Encantadia. Gaya nila Gabby Eigenmann as Zaur, Bianca Manalo as Olgana, John Lucas as Daron, Jamie Wilson as Ednu, Shuvee Etrata as Veshdita, at Billie Hakenson as Koshava.
Magbabalik din sa series sina Sang'gre Lira at Mira with new costumes played by Mikee Quintos at Kate Valdez. Bagong karakter din sina Luis Hontiveros as Soldarius at Ysabel Ortega as Sang'gre Armea. Spotted din sa trailer ang apat na gabay diwa ng mga brilyante.
Dumalo rin sa Sang'gre Grand MediaCon ang ilang GMA executives sa pangunguna ni OIC for GMA Entertainment Group, Cheryl Ching Si. Kinanta rin ni Limitless star Julie Anne San Jose ang theme song ng Sang'gre.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.